Sa muli ko ngang pagbisita kay Lalay ay naabutan naming gumagawa sa kanyang gawaing bahay. At napabilib nga ako sa kanyang pinakita sa atin. Nasa likod ng kahirapan ng kanilang buhay ay nagagawa niyang tumulong sa kanyang mga kapatid at mapagsabay ang kanyang pag-aaral. Isa pala siyang honor student sa kanilang klase. Ang dami! Grabing dami naman yan.
Ano lang, ah
Bilang estudyante na kagaya mo, Lalay, na madaming awards, ano yung pakiramdam pag nakaka-receive ka ng mga ganyang award?
Siyempre po, ano po, masaya kasi parang ano, worth it po lahat yung mga pinaghirapan mo po.
Yung nakwento mong best friend mo nung nakaraan, okay na kayo ngayon?
Ah, okey lang naman po.
Okay na kayo, bati na kayo.
Yes po.
Mm, anong sabi niya, napanood niya yung vlog? Hindi naman.
Napanood naman din po nila yung
Anong sinabi?
Wala naman po. Medyo ano, less din po kasi yung communication.
Ah, less communication.
Pa, lalaglag kong asukal sa akin.
Baka doon muna.
Hello? Kay gising mo? Ah, kay gising mo po?
Ate, makaakyat ako.
Mm. <laughs> Sino, kung nag-aalaga yung, yung hipag mo ng gabi, sa gabi din siya nag-aalaga?
Hmm, ano po kasi, eh, ano po, habol din po sa ano
Hapon?
habol po sa kay ate ko.
Ah, sa ano mo, sa hipag mo. Yung mga uh, kapatid mo na na maliliit, nagagatas pa sila?
Hindi na.
Hindi na. Kanin at ulam na lang ang ano. Ang liliit pa nila, oh, mga mahal kong viewers.
Ate, wala na. Isa na lang.
Maano ko sa mga bata ay, yung ganyan na maliliit. Medyo talagang ano ako dyan. Parang kandila na na lulusaw pag ganyan, parang syempre walang magulang, wala kayong magulang. Hmm. Doon sa mga vlog ni Kuya mo Marcos, ang daming nanonood sa'yo. Anong gusto mong iparating sa kanila, sabihin?
<chuckles> Ano lang po, thank you. <chuckles>
Oo. Kita mo, one million?
Hindi ko lang po makita, hindi ko po kasi
Oo. Sa Facebook, sa Facebook ni Marcos T V Channel, one million yung supporter mo doon, nanood sa iyo. Ang daming nahabag, ang daming na na awa sa kalagayan mo, Lalay. At syempre, ang daming nagagandahan sa'yo.
Kaya huwag tayong magtaka na may mga uusbong at uusbong may mag-aano dyan na yan nga, magsasabi sa'yo, huwag kang magpa-ganito, magpa-vlog at ano, karamihan yan, lalo yung mga viral na ganyan, Lalay. Pero yung decision, nasa sayo din naman, nasa beneficiary namin kung papakinggan mo sila. Ikaw, Lalay, anong decision mo kung ganun na may mag-aano sa iyo?
Ano, hindi ko naman po ano yun, hindi naman po kasi dahilan yun para ipatigil yung vlog kasi para din naman po sa amin yun.
Oo. Kasi yung mga ganong tao ay hindi naman sila yung nakakatulong, di ba?
Opo.
Nakakatulong ba yung mga ganong tao na ano? Yun nga, yung sinabi mo kanina, toxic. Umusbong na yun, yung pagka-toxic, pag may ganun, ano?
Oo.
Oo, tama yung sinasabi mo. Pero huwag kang magpa-epekto, yun yung advice ko. Ano? Yun yung ina-advise namin, pero yung mga iba namin beneficiary, syempre minsan nasusulsulan sila. Pero naintindihan din naman namin at naandun yung ano, ang tao kasi may naandun yung inggit, kaya minsan, di ba? Pero okay lang yan kung nakakatulong naman o nakakasama, nasa sayo naman yung ano, yung decision. Ayan. Minsan ako yung na ano ay ako yung salita ng <laughs> salita, Lalay. <laughs> Ano ba ka, ma, ano ka, nahiya ka pa sa camera or ano? <laughs> Ganyan ka lang talaga.
<laughs> Hindi po talaga ako pala masyado.
Ah, di ka pala imik. Oo. Sa school niyo ba nahihirapan ka din sa mga subjects?
Minsan po.
Mm. Ano ba yung pinakamahirap para sa iyo na subject niyo?
Ano po, English
English. Pero yung mga ano grades mo okay naman?
Opo.
Yung mga i- ano yung ano pinakamataas mong grades?
Hindi ko po na ano, tinitingnan kung ano pinakamataas.
Oo. Pero may nagsabi sa amin, ano ka daw, honor student ka daw, sabi?
Opo.
Pang ilan?
Wala naman po nakalagay kung pang ano.
Mm.
Hindi naman po nilagyan.
Pero may mga award ka.
Opo.
May mga award ka dyan?
Opo.
Pwede mong ipakita sa amin? Ayan, papakita sa amin ni Lalay yung mga award niya.
Hindi.
Ayan. May mga award pala tong bata na ito, mga mahal kong viewers. Ayan, parang ano, accomplish ni Lalay sa kanyang pag-aaral. Nakaka, ano din, believe. Kasi kahit ganito yung ano nila, kalagayan, eh nag-aaral ng maayos.
<laughs>
Yun, oh, ipon na yata, Lalay.
Ano po, ito, ito lang po yung nakatabi eh.
Mm.
Tabi daw to to.
Sa dati po. Iba po kasi nasunog. <laughs>
Pero dati pang talagang naga, may mga award ka na.
Ano po? Nito lang din po po ng pag high school po.
Mm.
Di po kasi masyadong nag-aayos ng ano,
Ah, okay. Sige, pakita mo sa amin. Isa-isa.
<laughs>
Ang dami! Grabe, ang dami naman yan.
Ano lang? Sa...
Ang dami. Sige, isa-isahin mo daw.
Sa...
Ano yan? Ano yan?
Hindi.
Award mo noong
<laughs> Nung ano po ata, grade eight ay, ah, grade eight.
grade eight. Grabe si Lalay, mga mahal kong viewers. Oh, Academic Excellent Award. ninety-one percent. Grabe. You know, with honor. Eto nung grade eight ka. Yan. Kasi itong mga to,
Grade eight din po.
grade eight din. Yan o. ninety-one percent. Grabe, di pa uli-uli ka dun sa stage po magkuha ng ano, mga award.
<laughs> Din
O per quarter yan.
Per quarter.
First, oh, okay. Patingin nga. Eh, grabe, award with honors. Lahat ito, award mo no?
seven to nine po.
seven to nine. Ngayong nine ka, saan yung award mo na bago? Pahulog na. Grabe, ang dami mga mahal kong viewers, oh.
Ito.
Grabe si Lala, nakakabilib pala sa pag-eskwela nitong bata na to, mga mahal kong viewers.
<laughs> Yung isa po kasi di ko na alam kung nasaan.
Dapat yan, pinapalaminate mo lahat yan kasi ano yan ay accomplishment mo sa pag-aaral mo ng high school.
Eto. Yan lang po yung nasa akin, hindi ko na po alam kung nasaan yung isa.
Ah, with honors pa din. Galing. Ngayong grade twenty twenty-four, oh, kita nyo mga mahal kong viewers, oh. twenty twenty-four and twenty twenty-five. Galing. Pwede mong bilangin lahat yan, Lalay?
<laughs>
Oo, para makita din ng mga viewers natin kung ilan yung award mo na yan. Oh, ulitin mo, ulitin mo yung count.
Bilang ko po talaga?
Isa.
Isa, dalawa,
Dalawa. Tat
tatlo, apat, lima, anim,
apat. Lima. Anim. Pito. Walo.
siyam.
Siyam. Sampo. Yung mga yon.
Nung ano, nung dati pa po ito.
Ay, grabe. Sampung award. Ah, Lalay, ano?
Yung iba po kasi nawala na din.
Dapat hindi mo winawala yung mga ganyang accomplishment kasi iilang estudyante lang yung mga nagkakaroon niyan. Yung masigasig lang mag-aral kagaya mo, nagkakaroon niyan. Yung mga iba nga, di ba, pasang awa.
Nahiya pang ipakita ang grades.
<chuckles>
Paano naman yung pagpipirma ng cards? Sinong gumagawa para sa iyo?
Ano po, minsan po si lolo, minsan po yung mga tita ko.
Yung mga tita mo. Mm. Yun din naman yung maganda, ano na may kamag-anakan minsan tumutulong sa inyo. Oo. At sila yung nagpipirma para sa ano mo. Bilang estudyante na kagaya mo, Lalay, na madaming awards, ano yung pakiramdam pag nakaka-receive ka ng mga ganyang award?
Siyempre po, ano po, masaya kasi parang ano, worth it po lahat yung mga pinaghirapan mo po.
Oh, yun. Worth it yung mga puyat, yung pagod mo, 'di ba, na maggawa ng mga ano, pinapagawa sa school sa iyo. Ano ba yung pinakamahirap na ano, na naranasan mo sa high school mo, yung high school life mo ngayon?
Ano lang po, yung sabay-sabay po yung gawain.
Oo, yung pagbibigay ng mga gawain, ano?
Opo.
Oo. Naranasan mo na ba yung thesis?
Hindi pa.
Ay, hindi pa. Kasi grade nine ka pa lang, ano, parang grade ten yata yun.
Opo.
Ayun, mahirap din yun. So, ayan. Congratulations, Lalay. Kino-congratulate kita kasi napabilib mo ako kasi sa dami ng award mo. Eh, isa ka sa mga, ano, mga estudyanteng alam kong masipag mag-aral. Di mo naman naranasan yung nagpapara-absent.
Ano po, depende lang din po kasi ako mag-absent eh, kapag ano lang po talaga, need lang.
Pag may sakit ka, ganun.
Kahit po minsan may sakit ako, napasok po ako.
Kahit may sakit ka?
Yes po.
Anong sinasabi ng teacher mo kung ano?
Wala, di naman po halata kasi ako pagka ano, talaga.
Kahit may nararamdaman ka pala, pumapasok ka. Grabe naman. Eh, sipag. Samantala yung mga ibang bata eh, nagsasakit-sakitan, maka-absent lang, ano?
<chuckles>
Ikaw eh, ano, yung papasok ka kasi gusto mong wag mag- mag-absent kahit may ano, nararamdaman, ano? Hindi naman ikaw yung, ano, yung nangunguna sa school nyo, hindi naman. Meron naman nangunguna.
Opo. Meron naman.
At least, may ninety-one percent ka, no? Mataas na yun para sa akin. Mataas na, ano na yun. At dapat i-ano mo pa yan, i-maintain, maintain mo hanggang grade twelve kasi madami ka pang pagdadaanan. Itong school nyo bang hanggang grade twelve dyan?
Opo.
May senior high?
Opo, meron.
Paano kung mag-college ka? Saan ka magka-college?
Hindi ko po po alam.
Wala bang college dito sa inyo?
Sa, meron po sa, diyan po sa, pero wala po dito sa ano, barangay namin.
Pero dito sa bayan nyo, meron.
Opo, meron po.
Okay, oo. Tsaka ano, Lalay, dapat mapag-isipan mo ng mabuti kung ano yung kukunin mo <laughs> kasi sabi mo grade nine ka na, di mo pa alam yung kukunin mo, ano, ilang taon na lang.
<chuckles>
nine, ten, eleven, twelve. Tatlong taon na lang, mahigit. Patapos na naman kasi ngayon yung school year. Ano?
Hmm.
Mm-mm. Yung magulang mo ba alam nila na may mga ganyan ka award ka?
Hmm, alam naman.
Anong mga sinasabi nila sa'yo?
Ano lang po, parang i-maintain lang din yung
I-maintain yung ano mo, yung grades. Siyempre binibigyan ka din ng award, ganun, ng magulang mo, hindi. Yung parang, siyempre natutuwa sila. Hindi.
Siya po.
Siya. Allowance, ano?
<chuckles>
<laughs> Oo. Tuloy mo lang yung ganyang ano mo, katalinuhan, Lalay, para may makamit ka sa buhay. Huwag mo nang i-priority ang pagbo-boyfriend kasi nakapag-antay yan. Sabi nga ng mga viewers natin ay mas makahanap ka pa ng better <laughs> soon. <laughs> Hindi, yung ibig ko sabihin, mas mapabuti yung kalagayan mo, ano?
Ah.
Oo, kasi yun naman laging ina-advise ng mga matatanda na mag-aral kang mabuti, yung pagbo-boyfriend na yan, pag-aasawa na yan, nakapag-antay. Totoo nga naman kasi kung may maganda ka ng trabaho, syempre makakuha ka din ng partner na may magandang ano. Pero kung may inspirasyon ka ngayon, sabay kayong tumupad sa pangarap nyo, eh, mas maganda pa yun. Huwag lang magiging bad influence, ano? So, okay. Sige, ibigay ko lang yung ano, yung pinabibigay sa iyo. At ano yan? O, S K ka pati?
Ano po, sa dati lang po yung naghatid po ako sa barangay po.
Ah, okay. Kala ko eh, S K ka dito.
<chuckles>
<laughs> So, ayan mga mahal kong viewers. At yun nga yung sinadya namin kahit umuulan, bumabaha sa daan, ay pinilit naming makarating dito si, kay Lalay kasi may nagpaabot na naman sa kanya na sponsor na pang-allowance o depende kay Lalay kung ano, ano yung gagawin niya dito. Yan, ipakita natin kung sino yung nagpaabot dito. Si Ma'am, may pangalan ito, yung Fortunado. Ayan. Si Ma'am Gloria, ayan, nagpabigay siya ng three thousand pesos. Ito, yung receipt. three thousand pesos. Yan yung ibibigay natin kay Lalay ngayon. At may plano na yata si Lalay paggagamitan. Saan mo gagamitin to, Lalay?
Oo, <chuckles> wala pa naman po.
Wala ka pang plano. Ah, yan ang kamay mo. Ito. One, two, three. three thousand pesos para kay Lalay. At anong masasabi mo, Lalay, kay Ma'am Gloria?
Ano po, thank you po sa binigay niyo.
Okay. Makatulong ba kaya sa ano mo yan, sa pag-school?
Kasi tingnan niyo oh, grabe yung award niya mga mahal kong viewers oh. Grabe. Yung award niya pa lang ngayong grade nine, nasa sampu na. Ano, parang nagtatayo yung balahibo ko sa kanya ngayon <laughs> kasi hindi ko akalain ganito pala ka, ano ito, katalino tong kaharap natin.
Hindi po.
So ayan, dito ko muna tinatapos ang aking vlog kay Lalay at maraming salamat kay Ma'am Gloria na nagpabigay nga ng tatlong libo para cash assistant kay Lalay. At sana suportahan niyo po itong vlog na ito at panoorin. Pwede ding i-share niyo po sa inyong mga platform at malaking bagay po yung hindi niyo pag-skip ng ads para kay Lalay. At pagdating ng sahod ay ma-sharean po natin siya ng blessing. At syempre, support niyo po yung dalawa nating kasama, si Marcos T V Channel at si Rans, cameraman ni Marcos. Ayan, kahit po maulan, ayan, nag-ano po kami dito. Nagtuloy po kami ngayong araw para naman mapasaya natin si Lalay. God bless po sa inyo lahat. Pagpalain kayo ng Panginoon.